Hello mga Mars, good morning sa inyo mga Mars. Shout out, salamat pala sa mga lahat ng nanonood ng video ko. Salamat sa inyo yung mga nag-comment, nag-like, nag-subscribe, lalo na po sa taga-ibang bansa, nag-subscribe po sa akin. Salamat po sa inyo. Thank you to all support para maintindihan po ng taga ibang bansa po, mga foreigner, kasi marami din pong nanonood po sa video ko. Nanonood po sila sa mga kalokohan ko mga Mars. Salamat po. Mag-ano po ako, magmukbang po ako. Nung una po, ano po yun, 10 piraso. Ngayon po, ano po, 15 piraso naman Mars.
Tawang ka lang gid.
Sarap Mars. Buksan natin, maglako pa ako ng tuyo Mars. Ay, ang hango. Ito po, 15 pesos po itong ano ko, yung kakainin ko ngayon. Kasi ang request po 1 kilo, baka po paano po ako. Baka hindi ko na po kaya yun. Ang hanga. Ang piraso lang na.
Tatlong piraso na lang, Mars. Salamat naman, Mars. Malapit natin maubos, Mars. Kailangan dalian natin, Mars, kasi hindi natin matagal maramdaman yung anghang, Mars. Last, Mars. Wala na, Mars. Mga tangkay na lang yan, Mars. Ubos na, Mars. Wala tayo tubig pa naman, Mars. Ay, nang tira, Mars. Mga tangkay na lang, Mars. Shout out kay Ate Ojoy, Marcelina, kay Benji, yung pinsan ko, si Alexa, yung pinsan ko din, si Alexa Navarro, si Benji Cuatres, at saka si Russell, at saka si Ate Mirna, si Ate magkapatid, Mars. Shout out sa inyo. Shout out kay Ate Lani na nasa Australia. Ingat kayo, Ate Lani. Salamat sa panonood mo ng video ko, te. Paki-subscribe po. Sa lahat po ng mga kilala ko, mga kaibigan, kamag-anak, shout out po sa inyo. Shout out din kay Tia Rising na nagbabalot ng mani. At kay Ate Jean, kapatid ko, Mars, ate ko. Shout out, Ate Jean. Kay Ria Mamak, Rodel Amoy, Raymond Mamak, Bit Mamak, at saka sa mga pamangkin-pamangkin na namin, mga Mars. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Hindi kayo magsawang manood sa vlog ko. Bye-bye, mga Mars!